Mga kababayan, no? So, nandito na po tayo sa bahay ni Nanay Marisa. Gawa niya, Nay. Upo po kayo.
Alis mo muna po.
So, ayun nga, Nay, no? Um, isa po kayo sa napili na mabigyan ng grocery saka bigas na galing sa ating kababayan na na nais din tumulong, no, sa ating kababayan. Ah, so, ito po na yung nabili namin kanina, no, na bigas saka mga grocery at ito may itlog din. So, ayun, Nay, ano masasabi mo sa tulong na galing kay Ma'am? Ah, hindi na hindi na daw po natin siya ano no, i-mention kung ano yung pangalan na nagbigay ng tulong. Basta ang importante ay hangad niya na makatulong sa ating kapwa. Um, yun Nay, um, nanonood siya ngayon. Ah, ano po yung masasabi niyo, Nay, sa tulong na kanyang binigay?
Eh, salamat, ma'am, yung binigay niyo.
Mm. Malaking tulong na to, Nay, no, na para sa ano, sa pang-araw-araw na.
Eh, eh,
Oh, may ano to, Nay, may mga kape, saka noodles at mga dilata, Nay, gatas at mga biskwit ng apo mo.
eh, eh, salamat.
Mm. So yun nga mga kababayan na nadatnan natin si Nanay Marisa na tingnan nyo naman po napakarami niyang labahan. Ah, ano yan, Nay? Mga damit niyo ba yan mga nilabahan mo, Nay? Uh, yan si Nanay Marisa, no, mga kababayan, na kita nyo naman po ang kanilang bahay, no? Ah, nakakaawa po ang kanilang kalagayan. Ah, sa mga nais po na tumulong kay Nanay Marisa, um, um, sana po ay matulungan natin siya na sa kanyang kalagayan, no? Nakakaawa naman po ang kanilang kalagayan. Ah, so yun lang mga kababayan, no? Maraming salamat, ma'am. Ah, hindi ko na sasabihin yung pangalan niya kasi sinabi niya kanina na kahit wag ko na daw sabihin, no, yung pangalan. Basta ma'am, ah, maraming salamat sa tulong na in- inyong binigay kay Nanay Marisa. Naway pagpalain kayo ng Panginoon. Maraming salamat. Bye-bye po mga kababayan. Ah, sige, bye-bye. <laughs> Salamat ka na po.
Salamat, salamat po, ma'am.
Mm.